Sabi po ng mga netizens kay Bato dela Rosa, huwag daw sana nating hayaan na mahalal muli ang mga katulad nitong si Bato. Isang taong walang malasakit at simpatya. Pero sa huling interview na ito, ano ho, sa isang programa ng A B S C B N, siya daw yung senator na may pinakamabuting puso. <laughs> Ano kayang klaseng puso meron na si Mister Bato dela Rosa? Nakita niyo naman kung paano siya manglait. Dahil wala lamang or dahil lamang wala siyang masabing masama doon sa uh, bumabanat or nagsulong uh, ng, ng impeachment laban kay Sara Duterte, wala siyang makita eh na masama sa credibility nung sinasabi niyang or nung mga kaaway niya sa politika. Kaya dadalihin niya na lang ng personal, babanatan niya ng mga below the belt na banat. Sabi nga, oh, ang sabi dito ng isang ng isang uh, kongresista rin, masyadong below the belt ang ginagawa nitong si Mister Bato dela Rosa. Ang ginawa, ang ginagawa, matagal ng gawain. Yun yung totoo. Ah, di ba? Ganyan kasi yung mga yan eh. S- yung mga taong sa tingin nila ay kalaban, dahil nga wala silang mapuna, makitang kamalian siguro sa ginagawa ng mga kalaban nila. Kaya babanatan ng personal na lang. Lalaitin, magmamarunong. Sa itsura ni Mister Bato dela Rosa, napakalayo, no? Na kaya mong gawin yan. Ganyan katibay ang sikmura mo. <laughs> Di ba? Masyadong below the belt ang ginawa netong si Bato dela Rosa. Ito ay hindi, hindi, hindi akma. Ito ay negatibong asal ng isang senador. Sa bagay, hindi rin naman asal ng maayos na vice presidente at presidente ang ipagtanggol ang pinagtatanggol niya na si Digong nga at atong si Sara Duterte. Masaklap, pero totoo. Aminado naman atong si Mister Bato dela Rosa na identify siya bilang senador mm, ng mga Duterte. Inamin na niya, niya yan eh. O, di ba? So, ano pa ang, what's the, um, ano pa yung sake or what's the essence pa of being or telling people na ikaw ay may mabuting puso? O, di ba? Ano yun? Nililinlang, niloloko, at nagsisinungaling ka sa taong bayan at higit sa lahat, nagsisinungaling at niloloko mo ang sarili mo. Yun yung masaklap. Hmm. Anyway, yun nga, katulad ng madalas kong sabihin, tumibay na ang sikmura ng mga katulad na itong si Bato eh. So siguro talaga hindi na nila alintana yung kahihiyan, 'di ba? Yung baka nga wala ng konsyensya ang mga katulad na ito eh. Masaklap, pero totoo na may mga ilang or may mga uh, nasa pwesto pa sa ating gobyerno na ganitong ganito ang asal. Walang malasakit at walang simpatya at hindi talaga alam ang tinatawag na serbisyo publiko. Good luck.